Mga bayani ng lalawigan at rehiyon, Araling Panlipunan, Grade three. Sino-sino ang mga bayaning nagpamalas ng pagmamahal sa bansang Pilipinas? Jose Rizal. Isa sa pinakatanyag na Pilipino sa ating bansa na nagmula sa Calamba, Laguna. Siya ang ating pambansang bayani. Isa siyang doktor, manunulat at reformista. Nakipaglaban siya para sa kalayaan gamit ang panulat. Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay dalawa sa mga tanyag niyang sinulat na nagbukas ng damdamin ng mga Pilipino sa pagmamalabis ng mga Espanyol sa ating bansa. Siya ang leader ng kilusang propaganda at La Liga Filipina. Sa gabi bago siya barilin sa Bagong Bayan noong Disyembre tatlumpu, eighteen ninety-six, isinulat niya ang huling akdang tula na Mi Ultimo Adios o Ang Huling Paalam. Andres Bonifacio. Siya ay anak ni Santiago Bonifacio at Catalina de Castro na isinilang noong ikatatlumpu ng Nobyembre, eighteen sixty-three. Isinulat niya ang tulang Pag-ibig sa Tinubuang Lupa. Itinatag niya ang Katipunan, isang samahan na lumaban sa mga Espanyol noong ikapito ng Hulyo, eighteen ninety-two. Siya ang tinaguriang ama ng rebolusyon. Apolinario Mabini. Kinilalang utak ng himagsikan, dakilang lumpo at unang ministro ng Pilipinas noong eighteen ninety-nine sa pamumuno ni Emilio Aguinaldo. Isinulat niya ang El Verdadero Decalogo at Programa Constitucional de la República Filipina na naging batayan ng Malolos Constitution. Siya ay naging mahalagang tagapayo ni Aguinaldo. Nagmula sa Tanauan, Batangas at ipinanganak noong Hulyo twenty-three, eighteen sixty-four. Pinatunayan niya na ang kapansanan ay hindi hadlang sa pagtatanggol sa bayan. Namatay siya noong Mayo labintatlo, nineteen oh three sa sakit na kolera. Marcelo H. Del Pilar. Isang ilustrado noong panahon ng Espanyol, kilalang dakilang propagandista na ang pangalan sa dyaryo ay Plaridel. Naging patnugot ng La Solidaridad mula eighteen eighty-nine hanggang eighteen ninety-five. Isinulong niya at ng iba pang kasamahan ang karapatan para sa mga Pilipino. Inilantad niya ang pang-aabuso ng mga praile sa pagtatanghal ng mga istriktong tula at paglathala ng protestang bersyon ng mga dasal.
Lapulapu, kauna-unahang pinunong Pilipino na nakipaglaban sa mga Espanyol. Si Lapulapu ang dato ng Mactan, Cebu sa makasaysayang labanan sa Mactan noong Abril fifteen seventy-one. Magiting niyang ipinagtanggol at ang kanyang mga tauhan ang kalayaan mula sa pulo ng Mactan. Natalo ni Lapulapu at ng kanyang mga mandirigma ang grupo ni Magellan na may mga baril at baluti gamit lamang ang mga pana at sibat. Diego Silang, ipinanganak noong Disyembre labing-anim, seventeen thirty sa La Union. Siya ay isang Pilipinong rebolusyonaryong pinuno na lumaban sa pamamahala ng mga Kastila sa Hilagang Pilipinas. Ipinaglaban niya ang pagtutol sa pagbubuwis at pang-aabuso ng mga mananakop sa Ilocos. Nakipagsanib puwersa siya sa mga Briton upang palayain ang Ilocos mula sa pananakop ng Espanya. Pinaslang siya noong Mayo dalawampu't walo, seventeen sixty-three. Ipinagpatuloy ng kanyang asawa na si Gabriela Silang ang kanyang laban. Melchora Aquino, kilala bilang Tandang Sora. Ipinanganak siya noong Enero anim, eighteen twelve sa Banlat, Caloocan. Walang sawa niyang tinulungan ang mga rebolusyonario kaya tinagurian siyang ina ng Katipunan. Ipinatapon siya sa Guam ng mga Espanyol noong Agosto dalawampu't siyam, eighteen ninety-six at nakabalik sa Pilipinas at namuhay ng tahimik hanggang sa kanyang pagpanaw noong Pebrero nineteen, nineteen nineteen. Emilio Aguinaldo, rebolusyonario, politiko na nakipaglaban para sa kasarinlan ng Pilipinas. Siya rin ang kauna-unahang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Pinamunuan niya ang pag-aalsa sa Espanya noong eighteen ninety-six. Ipinahayag niya ang kalayaan ng Pilipinas noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight sa Kawit, Cavite. Nakipaglaban din siya sa mga Amerikano noong nineteen oh one. Pumanaw siya noong Pebrero six, nineteen sixty-four sa sakit sa puso. Emilio Jacinto. Siya ang tinaguriang utak ng himagsikan. Ipinanganak siya noong Disyembre fifteen, eighteen seventy-five sa Tondo, Maynila. Siya ay patnugot ng pahayagang Kalayaan. Siya rin ang sumulat ng Kartilya ng Katipunan at mga aral ng Katipunan ng mga anak ng bayan. Nakibaka siya sa Laguna kung saan siya ay nasugatan at kalaunan ay namatay noong Abril sixteen, eighteen ninety-nine sa edad na dalawampu at tatlo.
Huwag niyo pong kalimutang i-like ang aming video, mag-subscribe na rin po kayo sa channel ng Lesson Aider, at kung mayroon po kayo mga nais iparating o komento, ay pakitype na lang po sa ibaba. Marami pong salamat!